Lumipas na naman ang ilang araw at araw na nga ng pagpapalit ng bagong colostomy bag. At syempre, bago ko nga gawin yon, kailangan ko munang itali yung mga buhok ko. Pero hindi ko naman talaga laging ginagawa to ang magtali ng buhok sa tuwing magpapalit ako ng colostomy bag ko. Magtatali lang ako ng buhok ngayon kasi merong nakapansin sa comment section na hindi daw ako nagtatali ng buhok sa tuwing nagpapalit ako ng colostomy bag. Dahil nga masunurin ako, ito ginawa ko na. <laughs> Gaya nga na lagi kong ginagawa sa tuwing magpapalit ako ng colostomy bag, nakahanda na yung wipes, alcohol, colostomy bag at syempre yung adhesive spray. At bago ako maglinis ng colostomy bag ko, bukod sa naghuhugas ako ng maigi ng mga kamay ko, sinasanitize ko din naman yung gunting na ginagamit ko, mga mamis. Akala kasi ng iba, yung ginagamit kong gunting, hindi ko sinasanitize yan at hindi ko inaalkoholan porket hindi ko naisama sa video. Syempre mga mamis, hindi ko naman nahayaan na madumi yung mga bagay na gagamitin ko, lalong-lalo na kapag gagamitin ko siya sa panlinis ng bituka ko. Palagi ko namang sinasabi sa inyo mga mamis, every time na mag-upload ako ng Linis Bituka vlog, sinisigurado ko na malinis ako, malinis yung mga kamay ko at malinis yung mga ginagamit ko. May mga nakakapansin din bakit daw hindi ako nag-gloves ng aking mga kamay sa tuwing maglilinis ako ng bituka. Sa totoo lang mga mamis, dati talaga lagi kaming naka-gloves, lalong-lalo na nung bedridden pa ako, sa tuwing si daddy or si mama ko yung maglilinis ng bituka ko, naka-gloves talaga sila lagi. Pero simula nung unti-unti ako nakabawi, nakakilos na ako ng sarili ko at natuto na rin ako maglinis ng bituka ko, hindi na talaga ako nag-gloves ng kamay ko. Mas komportable kasi ako na maglinis ng bituka ko nang hindi ako naka-gloves. Dati kasi nung nag-gloves pa ako ng kamay ko, sobrang messy talaga. At bukod doon, sobrang gastos din talaga sa gloves mga mamis kasi nga maya-maya ako nagpapalit ng gloves dahil hindi ko maiwasan na hindi madikit sa bituka ko yung gloves. Hindi gaya ngayon kapag wala akong gloves mga mamis, mas nalilinis ko ng maayos yung paligid ng bituka ko, pati na rin yung tiyan ko. Pero hindi ko naman sinasabi sa inyo na tama na hindi mag-gloves. Mas komportable lang talaga ako ng hindi naka-gloves. At gaya nga ng sabi ko sa inyo, paulit-ulit kong sinasabi na sinisigurado ko naman na malinis ako, malinis yung mga kamay ko bago ako maglinis ng bituka ko. At isa din talaga sa dahilan mga mamis kung bakit hindi na ako nag-gloves or ini-skip ko na yung pag-gloves ng kamay sa tuwing maglilinis ako ng bituka ko ay hindi na rin talaga namin siya isinasama sa budget namin. Hindi kasi talaga biro yung gastos dito sa pangangailangan ko. Colostomy, wipes, tissue, alcohol, hindi pa kasama dyan yung sabon na pinanglilinis namin sa colostomy bag bago itapon, at pati na rin yung plastic bag na pinaglalagyan namin nung pinagpunasan ko ng bituka ko, pati yung mga colostomy bag na itatapon namin. Huwag kayong mag-alala mga mamis kasi magtatatlong taon ko naman nang ginagawa yung gantong klaseng pamamaraan ng paglilinis ko ng bituka ko. And kung nakita nyo naman, wala kayong makikitang sugat sa paligid ng bituka ko or mismo sa tiyan ko.
Maraming nagtatanong or maraming curious kapag tuwing naglilinis ba ako ng bituka ko ay masakit daw ba? Yung sa akin mga mamis, hindi masakit, hindi ko lang alam sa iba kasi may mga nakaka-chat ako na yung kanila ay masakit daw. Pero sa akin mga mamis, hindi masakit yan. Actually wala nga yung pakiramdam. Pero yung paligid ng bituka ko, yung mismong dinidikitan ng adhesive, may mga time na makati yan pero hindi masakit. And kapag makati yan mga mamis, hindi ko talaga siya ginagamitan ng kuko. Kung nakikita nyo, punas-punas lang ako. Parang pinupunas-punasan ko lang yung tiyan ko para nga hindi siya magkaroon ng sugat or hindi siya magka-rashes. Sa mga nagtatanong nga kung ano yung gamit kong brand ng colostomy, ang gamit ko po mga mamis ay Surgitech. Merong mga ibang nagsasuggest na gamitin ko yung mga ibang klaseng brand. At meron ding nagsasuggest na gumamit na lang din ako ng plastic ng yelo para nga naman hindi magastos. Marami na talaga akong ibang brand ng colostomy bag na nagamit. Yung iba nga nagkaroon pa ako ng pangangate. Pero itong Surgitech lang talaga yung umubra sa akin at tumagal. Subok ko na kasi talaga itong brand na to mga mami. Sobrang tibay niya at hindi pa talaga ako nagkaroon ng problema dito kahit minsan. Hindi rin talaga to naglilik mga mamis kahit nga matagal akong maligo or mag-swimming ako, eh hindi talaga natatanggal yung dikit neto. Sa plastic naman mga mamis, hindi uubra sa akin yon kasi alam naman natin kapag plastic ng yelo ay kailangan pa siyang gamitan ng scotch tape. Ganon din naman mga mamis, magastos din sa plastic ng yelo, magastos din sa scotch tape. At bukod doon, masyadong matrabaho kasi maya-maya ka magpapalit. At least ito kasing colostomy bag mga mamis, 3 to 5 days bago ako magpalit. Meron din palang nagme-message sa akin na sinasabihan niya ako na mas okay daw kung gagamit ako nung brand na mas mahal na colostomy bag. Ito na kasi yung nakasanayan kong brand na colostomy bag at bukod doon, hindi ko na din talaga kaya yung mga sobrang mas mahal na colostomy mga mamis. Sa totoo nga lang, maniwala kayo sa hindi, pero dumadating din kami sa mga point na nahihirapan kami or nag-iisip kami kung saan kami kukuha ng pambili ng mga needs ko. Hindi rin kasi talaga biro ang nakalabas ang bituka, lalo na kapag pamilyado kang tao. Siyempre, nahati yung budgeting nyo sa anak mo, sa pag-aaral ng anak mo, sa bahay nyo, sa mga pangangailangan sa loob ng bahay, mga billings at sa pangangailangan mo. Kaya nga ako hanggat kaya kong gumawa or rumaket mga mamis, eh rumaraket ako. Basta alam kong kaya ng katawan ko at hindi ako masyadong napapagod. At yung mga kinikita ko talaga sa pagraraket ko na yon, ibinibili ko talaga agad ng mga needs ko. Gaya na nga lang ng colostomy bag. Yan kasi talaga yung unang-unang mahal na pangangailangan ng bituka ko. Etong araw pala na to, dahil nga summer, nakakaramdam talaga ako ng pangangate. Pero hindi yung mismong bituka ko yung makate kung hindi yung pinagdidikitan ng adhesive. Tuwing summer talaga ay sobrang nangangate itong paligid ng bituka ko. At kung nakikita nyo nga sa video mga mamis, grabe yung pagtitiis ko na hindi kamutin kasi ayoko talagang magkasugat yung paligid ng bituka ko. Kasi pag nagkasugat yan, Doon na yan magsisimulang kumalat at may infection mismo yung bituka ko. Kaya sa mga kagaya ko na nakalabas din yung bituka at nagme-message sa akin at nanghihingi ng advice kung paano ko ba nagagawa na hindi ako nagkakarashes or hindi ako nagkakasugat sa paligid ng bituka ko. Makati kasi talaga kapag na-colostomy bag ka kasi nga dahil merong adhesive na nakadikit sa tiyan mo. Pero unang-una nyo talagang gagawin mga mamis or mga kuya, lalong-lalo na sa mga bata pa, wag na wag talagang kakamutin kasi doon na talaga magsisimula na magkakaroon niya ng pamumula hanggang magiging rashes at hanggang magiging sugat na. Effective yung maglalagay kayo sa wipes ng alcohol at pagkatapos pupunasan nyo. Kasi kahit papano mapapawi yung pangangati niya. O di naman kaya minsan yung ginagawa ko, pinipitik-pitik ko yung gilid ng tiyan ko. Hindi naman malakas, yung para lang manginig tapos mawawala na yung kate. Eto at natapos na nga ako maglinis, sakto naman nagdatingan na din ngayong araw yung mga pinagbibili ko na panibagong stocks ko. Isa na lang kasi talaga din yung natirang colostomy bag ko kaya umorder ulit ako ng panibagong isang box. Yung laman pala ng isang box ay meron siyang 10 piraso. Sakto nga nakasale yan kaya medyo nakamura ako at pagkatapos meron pa siyang free isa. Bukod sa colostomy bag, umorder na nga din ulit ako ng maraming wipes at pagkatapos, lumabas talaga kami kanina ni Daddy dahil bumili kami ng dalawang alcohol at isang malaking tissue. Sobrang gastos mga mamis pero no choice kasi kailangan naman to. Kailangan ko maging malinis sa sarili ko, lalong-lalo na sa bituka ko. Pero hindi maiwasan na minsan malungkot or maiyak ako kasi budget na lang namin sa pagkain namin sa araw-araw ay napupunta pa dito sa mga pangangailangan ko. Buti pa nga sa ibang bansa kapag nakalabas ang bituka mo ay libre sa kanila ang colostomy bag. Sana nga ganito rin sa Pilipinas para hindi nahihirapan lahat ng mga kagaya ko.